Wala, wala. Laki. Hey, what is that?
Fish.
Up, up mo, up. Yun. Okay, nahuli natin mga kasolid, oh. Yun, oh. Huli agad tayo, oh.
Catfish.
Yeah. Come on. Dito. Put here. Uy. Fish on. Yun, good morning mga kasolid. So andito na naman tayo sa panibagong fishing adventure natin. Nandito tayo ngayon sa spot kung saan yung nakakahuli tayo ng dalag mga kasolid. So kasama natin yung aking anak. So ang gagamitin natin pamingwit yung aking ultralight na ano mga kasolid, Ken Force, saka itong 2000 series na billing. Saka gagamit tayo ng 10 pounds na leader line. Yan, 7 grams na frog lure. So try natin dito mga kasolid. Huli makahuli tayo. So first cast mga kasolid. Huli may mahuli tayo. Ang lakas ng hangin. Ayan. Bilis bumaba nung ano. Sana makahuli tayo. Dito tayo. Hindi humahabol eh. Ano yun? Yan, nakahuli din tayo mga kasulid pero siniksik tayo. Eh, labas ka dyan. Labas. Ayan o. Ayaw niya lumabas. Hintay lang natin lumabas. I-ano natin masyado para ano. Ayan, hintay natin siya lumabas. Wala, siniksik tayo. Oh, wala. Wala. Sayang. Nakadali na rin ng isa mga kasolid. Oh. 1-0. Lagay natin dun sa ano, lagayan natin.
This is catfish.
Yeah.
Yan, nakaisa na tayo. Mahirap silang kumagat kasi sinisiksik tayo sa damuhan. Huli pa tayo ng isa, tas lipat tayo ng ibang spot mga kasolid. Para maiba naman. Kaya naman tayo ng isa. Sinabit. Yun. Yun, second catch. <laughs> Mga medium size mga kasolid.
Ala, ala, ala. Ala, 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 ala.
Hala ka. Two fish. Eh, nakahuli tayo ng ano, dalag sa bait and wait mga kasolid.
Oh no!
Dahil napagod tayo sa ano, kakalure.
TV! Robbie! Oh no!
<laughs> Laki.
Big! Small.
Pwede na to.
Big.
Ayan, mapupunit na oh.
Big! Oh, big!
Makawala pa.
Badali. Badali.
Ayan, oh, tatlo na yung ano natin.
Yan, Daddy.
Big fish.
Fish. Baby,
Snakehead.
walk. Power,
Magano tayo mga kasolid kasi pagod na rin mag ano, kas na magkas. Kaya nagano tayo. Bait and wait. Ayan. Lagyan nga natin ng tubig. <coughs> Maglalagay lang ako mga kasolid. Ayan lang. Oh, meron na tayong tatlo. <laughs> Ay, malaki. Mayan. Bibi, oh, malaking mayan oh. Big mayan.
Wee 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 wee.
<laughs> Ah, lagay mo dito, come on. Dito. What here? Uy. Fish on.
Don't sit in dino. Don't.
Maglulure muna tayo. Try muna natin bago tayo mag-frog lure ulit. Ayan, nakarami na mga tayong ano, tilapia. Ayan, pwede na yan. Inubos ko lang yung pamain natin. Total, kukunti lang naman yun. So ayan, magta-try tayo ulit dito maghagis mga kasolid.
Say, tapon, tapon. Daddy. Daddy, daddy. Daddy, tapon, tapon.
Yun, oh. Huli agad tayo, oh. Oh. Fish on mga kasolid, oh. Dalag. Unang hagis pa lang natin, ah. Ayan, oh. <laughs> Bisa talaga tong ganitong lure.
Smile.
Oh.
Smile. Oy.
Medyo maliit siya, mga kasolid. Pero first cast. Galing. Ayan, apat na tayo. Apat na dalag.
Daddy Jimmy, you will.
Yun. Kadali tayo. Uy! <laughs> Lucas! Yun na, nala. Ay! Bumibitaw. Lako. Ba. Ayan, panlima na natin mga kasolid. Catfish. Ayun, nakadali pa. <laughs> Yan, nakalima na tayo. Okay, nahuli natin mga kasolid, oh. <laughs> Hindi natin na video ano. Ayan pa nga yung ano natin, oh. Tapos may plapla rin, oh. Napakalaki. Itas mo yung ano, plapla. Come on. Up mo, up, up, up. Come on. Hey, what is that?
Fish.
Up, up mo, up.